Yes, hi. Magandang, magandang, magandang araw po sa inyong lahat. Ito ang ating first vlog of the year. Ayan, medyo umaambon kasi pagpasok ni Kuya Brian, di ba? Lagi naman ako nagbablog eh, pagpasok, di ba? Pero ito kasi yung unang vlog ngayong 2025, di ba? Thank you so much sa lahat po nagpa-follow kay Kuya Bri, sa lahat na nagla-like, sa lahat ng pumupuso, sa lahat na nagko-comment. Thank you so much sa inyo. Hindi ko kayo lahat naman kayo naka-notif dito sa ating page na Kuya Brian 2.0. Ayan, siyempre, mahal na mahal ni Kuya Brian yan. I love LRT. <laughs> Medyo sinuwerte nga si Kuya Brian kasi, siyempre, first station, Masinag, di ba? Eh, medyo hindi pa ganun kasikip, di ba? Medyo maluwag pa. Kaya nga lang, pagdating talaga ng Santa Lucia, Santolan, ayan. Medyo, ano na yan, medyo masikip pa na actually. Tinan mo naman, maalis si Kuya Brian, madilim-dilim pa yan. Ayan, no? Mga kasabay ko, thank you so much again, Gateway, di ba? 2025 na, dito pa rin dumadaan si Kuya Brian. <laughs> Wala namang ibang kasing dadaanan, kundi yan talaga eh, di ba? Kahit sarado pa yung mall, di ba? Thank you so much, nagpapadaan pa sila sa mga sasakay ng MRT, sa mga tatawid sa kabila, di ba? O, talagang pinapalusot sila ng mga gwardiya, ayan, o, pinapadaan kami dyan. <laughs> Di ba? Nasa gateway na yan. Ayun, oh, nakalusot na si Kuya Brian. Oh. Ganun naman guys ha. Medyo madilim-dilim pa yan. Actually 7 a.m. kasi ang pasok ni Kuya. Siyempre sabi ko nga sa inyo, agahan nyo yung alis para hindi kayo nalilate. Di ba? Ayun yung sabi ni Kuya Brian palagi sa inyo. Di ba? Walang dahilan para paano ba malilate, di ba? Kaya ba, agahan ng gising, di ba? Kumain ng maaga, o bilisan ng kilos. Siyempre, bawat minuto, bawat segundo, di ba? Bawat oras mahalaga. Yan lagi sinasabi kasi nakakahiya naman kung malilate ka. Bali, sabi nga nila, di bali ng late, huwag lang absent. <laughs> Pero ang pangit naman kasi nun eh, di ba? Na ugali mo na malilate ka, di ba? Nakakahiya naman, di ba? Oo, di ba? Nakikiraan tayo lagi dyan kay Araneta. Thank you so much sa'yo, Araneta, di ba? Pasensya na kayo, araw-araw nyo nakikita si Kuya Brian dyan. Monday to Saturday, di ba? Sunday lang hindi kasi rest day natin yun. <laughs> Di ba? First vlog of the year, di ba? Thank you so much, di ba? Sa isang taong pagsasama natin. Actually, this is my... Oh, actually, meron na akong more than 1 year na nagba-vlog, di ba? Diba? Sa walang sawang panonood sa akin, oh, ang laki ng Christmas tree nila pa rin talaga, no? Siyempre, malapit nang alisin yan. Tapos naman na ang Pasko, tapos na ang bagong taon, no? Si Fiesta Carnival, ewan ko lang kung isasara yan or what, o tuloy-tuloy pa rin, di ba? Malalaman natin kung operation pa rin sila, kung tuloy-tuloy, walang sara-sara. <laughs> Di ba? Eh, di ba? Si Fiesta Carnival, actually, hindi pa nga nakapunta si Kuya Brian dyan, nadadaanan lang talaga eh. Wala pa nga akong ganong kalaban sa kalsada, oh, di ba? Siguro yung iba, ang resume talaga is Monday, January 6, di ba? Hindi Hindi sila agad bumalik sa opisina, hindi agad nag-operate yung ibang business, di ba? Kasi nga nasa probinsya sila. O, di ba? Ayan si SM, oh. Sarado pa talaga si SM kasi mga ano pa lang yan eh, 6:15, ganyan, o, mga 6:20. Oh, sarado pa siya. Talagang araw-araw dyan, dumadaan si Kuya. Balik, dyan naman kasi ako papasok eh. Dyan naman kasi yung daanan ko talaga eh. <laughs> Andiyan kasi ang RDU sa likod. Andiyan ang employees entrance. So, lulusot at lulusot talaga si Kuya Brian dyan, di ba? Thank you so much sa'yo for my another year dyan sa company na yan. Di ba? Tuloy-tuloy pa rin ang vlog ni Kuya Brian kahit wala pa talaga kinikita si Kuya Brian. Sa totoo lang, ayaw pa kasi nilang maniwala, di ba? Wala pa talaga. Kaya nga, mag-share kayo, panoorin niyo lahat ng video ko. Di ba? Pagka kumita si Kuya Brian, di ba, lagi ko nga sinasabi sa inyo, walang problema. O, ayan. Diyan bumibili ng ulam si Kuya Brian. Actually, nilampasan ko yon kasi diyan yung tinatawag na budget meal. Aba, si Kuya Taho yun. Ah. O, mabait yan si Kuya Taho. Shoutout sa'yo, Kuya Taho. Hanggang ngayon, di ko pa siya kilala. <laughs> Bumibili ko palagi ng taho dyan eh. <laughs> Actually, dyan talaga. Dyan kami bumibili ng ulam nila Boss Olo, Boss Jason. Lahat ng mga taga-Ecom, dyan pumupunta. Budget meal. Actually, kasi yung order namin dyan, 35 pesos. Combination siya ng karne or gulay, tas karne or pansit. Basta dalawa siya. Diba? At mo 35 pesos. May pang, wow, sisig. Ang aming mga pinakapaborito talaga. At syempre, ang panswet. <laughs> For long life, di ba? Masarap ang pansit nila. Shoutout sa'yo, ate. Ah. Napakabait mo talaga, oh. Maganda yung takal ni ate talaga sa amin, eh. Sa halagang 35 pesos. Ayan, si ate. Diba? Snapshot lang ni Kuya Brian yan. Baka kasi magalit sa atin si ate. <laughs> Di ba? <laughs> O, pa guys. Siyempre, papasok na tayo. Ayan ang employees entrance ng SM Cubao, di ba? Ang SM Araneta Cubao, sabi nila. Yan, sa may RDU na yan, dyan pumapasok si Kuya Brian. Dyan ang entrance. Actually, nasa fourth floor kami. Di ba? Until ngayon, sira pa rin ang elevator. Hindi pa rin <laughs> nagagawa ang elevator namin. <laughs> Ewan ko ba, fourth floor ba? Workout kami ngayon, Monday to Saturday. Eh, walking trip, di ba? Kung trip mo namang sumampa, o ayan, oh, bilis nga nakaakyat ni Kuya Brian. Yung ulam namin ni Boss Olo, ayan, oh, may kalamansi pa yan, di ba? <laughs> Di ba? Good morning, good morning. Laging sabi ni Kuya.